Ha? Anong pakiramdam mo dyan habang nasa initan ka? Ha? Hmm? Hoy. Hoy. Nagpapainit ka? Hello? Chiquito. Psst. Chiquito. Nagpapainit siya. Oh, tas kinakain niya yung damo. Mm. Basa yan kaya alam mo, basa, magdudumi yung katawan mo dyan. Dahil yan ay nabasa dahil umulan. Chiquito. Di ka. Let's go na. Let's go inside. Oh, gusto niya dito po. Oh.
Sabi mo, ayaw mo ng coke.
Oh. Mm. Nagpapainit po siya, oh. <laughs> Ah. Mm-mm.
Kahapon naaya kita, mga three pa lang nun.
Ayan.
Kasi nagsasunbathing si Chiquito.
Nagpunta talaga siya dito, oh. Mm-mm.
Ito naman ayaw sa init.
Mm. Hala, Chiquito, baka maubos yung damo natin dyan. Why are you eating? Why are you eating that? Nagpapainit siya.
Wow, okay.
Ano, hindi ka na gumalaw? Ano? Hindi ka na gumalaw.
Anong gagawin? Di mag-charge tayo. Ano yung cellphone sa taas? Lobat kasi. Ba't kasi hindi nag-charge? At tulungan mo lang mag-spelling. Mauna pa ako mat- matulog sa'yo.